Wala kayong ginagawa habang nanonood ng Eat Bulaga, ay ng Eat. Masasanay ka rin.
I love you!
Tao lang po ako, pasensya na. Masasanay ka rin.
I love you!
Tao lang po ako, pasensya na. I love you.
We love you, mga kapuso!
Yeah. Kaya tuloy-tuloy lang tayo dito sa tahanang pinakamasaya. Love you, Roxanne.
I love you sa lahat po, Yorme, Buboy, sa lahat po.
Magsimba kayo mamaya ng pamilya, ha?
Happy New Year.
Ha?
Happy New Year po.
Magpasalamat kayo sa Diyos. Okay.
Pag may rating na, i-compare na natin yan sa 44 years di umano na.
Salamat muna sa lahat. Panginoon, salamat po. O kayo, tahanang pinakamasaya na 2024. Salamat po.
Masaya ka na ba? Happy ka naman.
<laughs>
Oo, huwag ka na umiyak.
Buong buo kong pasalamat sa inyo.
Tahan na.
Buong buo kong pasalamat sa inyo, sa lahat dyan.
Hindi, tahan na. Salamat sa Diyos. Oh.
Yorme, salamat po.
Oh.
Boboy, Paulo, yung ano, lahat ng staff dyan.
Nako, ate, alam niyo po, malaking blessing po para sa amin to na ibigay sa amin trabaho na to para makapagbigay ng tulong at saya dito sa tahanang pinakamasaya.
At kayo ang dahilan kung bakit kami nagtutuloy. Pahabain ang aming kamay, akapin ng akapin ang mga kapuso nating televiewers araw-araw na nanonood sa atin dito sa tahanang pinakamasaya.
At hindi lang kami, pati rin ang buong pamilya namin dito.
Pati ang pamilya, sa lahat.
I love you! I love you, Roxanne!
I love you sa lahat po, Yorme, Buboy, sa lahat po.
Magsimba kayo mamaya ng pamilya, ha?
Happy New Year.
Ha?
Happy New Year po.
Magpasalamat kayo sa Diyos. Okay.
Ay, grabe, nakakaiyak. Nakakataas ng balahibo itong si Yorme Isko, no? Yung mga ganyan na payo na magsimba kayo ng pamilya mo, ha? Magpasalamat sa Diyos. Eh yung iba, tuloy-tuloy pa rin ang parinig nila. Oo, ako din, Ma'am Joy. <laughs> Tuwan-tuwa sila. Di ba? Nakita ko din yung hapon. Ayan, sabi ni Ma'am Joy dito, ay, nakita ko yung tatlong vlogger ng mga Thunders, yung kasama ang, oo, tatlo sila sa frame, yung nasa bandang dulo. <laughs> Tuwan-tuwa ka dyan, Ma'am Joy. <laughs> Inaaway ka ng ano ko dito. Grabe. <laughs> Ayan si Ma'am Joy Sancho Rico. Sabi ko nga, Ma'am Joy, nung nakapanood ko kahapon, hindi pa rin talaga nakontento dahil sinasabi ng isang vlogger na yung maangas, yung na vlogger na sabi niya, "Uy, ibalik niyo yung YouTube channel nila, uy, hindi pa rin kami titigil hanggat di niyo binabalik yung YouTube channel nila." Eh, kunin mo dito kay KTV Pilipinas yung ano, yung YouTube channel na yan. Ito, saksak mo sa baga mo. <laughs> Iyon na yan dahil di naman na ginamit yan kahapon eh, di ba? <laughs> Kilala mo ba yan, Ma'am Joy? <laughs> Ang angas eh, di ba? Ang angas niya eh. Kala mo naman pinapasawahuran siya ng, kala mo naman may payroll siya sa ano, sa TVJ.
Okay.
Sa Diyos, ang una sa lahat sa Diyos, ang pasalamat ako sa GMA o pinakamasaya, ano, hindi na po yun, tahanang
Ma'am Elevita, shoutout po.
Huwag kang mag-alala.
pinakamasaya Eat Bulaga.
Sasaya.
Masasanay ka rin pong sumaya, ate.
Masasanay ka rin. Masasanay ka rin.
Promise ko sa'yo yan.
Oh, ayos yan.
Ayan na, di ba?
Happy birthday! Happy
Manood ka
Pati si ate, ano, kahapon, first day kasi ng tahanang pinakamasaya eh. So medyo nahihirapan silang banggitin. Pati si Yorme dito, guys. Kaya nandyan sa ating title, yung nilagay ko dyan, Isko Moreno nagkamali, tao lang. Ayan po yun. Yan po yung pakay natin dyan. <laughs> Yan po yung ipapakita natin dyan na nagkamali si Yorme Isko dyan kahapon. Pero baka i-content ng mga amaw vlogger yan. Bahala na sila.
Lang na manood.
birthday, and Mami!
Sasaya lagi araw mo.
Happy birthday!
See you. Ingat ka.
Happy birthday! Salamat sa lahat po!
Nako.
Salamat!
Ayan, mga kapuso, mission accomplished na naman tayo ngayon.
Tama.
Yes, Ma'am Joy.
Agay.
Isang kapuso na naman natin nagsisikap na bigyan ng G.
Kilala mo pala yung baboy na yun.
Ginhawa.
Kaya araw-araw, tumutok lang dito sa G sa Gedli at pag wala kayong ginagawa habang nanonood ng Eat Bulaga, ay ng Eat Bulaga.
<laughs> Nadinig niyo? Nagkamali si Yorme kahapon dito. Okay, mga amaw ha, sinishare ko to para ano, para sabihin ko na tao lang si Yorme Isko. Nagkakamali lang ha. Huwag niyong nang bigyan ng ano, kung anong meaning man yan. Okay? Mag-move on na kayo. And pagbigyan natin si Yorme Isko dahil nga sabi nga natin, first day of Tahanang Pinakamasaya, galing sila sa dating programa. Tao lang, normal lang yan, nagkakamali. O at least, mabilis mag-isip ang isang Isko Moreno Domagoso. Nakapag-apologize siya kahapon kagad.
Nabigyan ng G.
Ginhawa.
Kaya araw-araw, tumutok lang dito sa G sa Gedli at pag wala kayong ginagawa habang nanonood ng Eat Bulaga, ay ng Eat Bulaga. Kahapon po yun. Tahanang pinakamasaya na po ngayon.
Ah, di ba? Okay, so maliwanag na maliwanag, Eat Bulaga, kahapon po yon. Pero ang tahanang pinakamasaya na ngayon. Okay, ang Yorme Isko natin mga kababayan.
Pasensya na, tao lang, nagkakamali.
Yorme, masasanay rin tayo!
O bakit?
Okay, yan, oh, diba mga kababayan?
<laughs>
Sana, masasanay din tayo, okay? So, masasanay din po tayo na ang tahanang pinakamasaya sa una lang yan, na sinasabi ni Model of Manila na masyadong mahaba. Diba? Huwag masyadong paepal, okay? May bago na ngayong pangalan eh, nakakapag-comment pa kayo na masyadong mahaba ang pangalan. Sinasabi nyo kahapon di umano, and ito rin din si Rendon Labador na animoy pagmamay-ari ang Pilipinas. Makapag-comment lang, may masabi lang, may mema ka lang, eh tigil na. Hayaan natin sila. Total host lang naman sila dyan kung anong sasabihin ng production, susunod yung mga yan. Dahil hosting lang sila dyan. Okay? Kagahapon nagkamali pero nakapag-apologize, palakpakan po natin. Tao lang, di ba? Yorme, tao lang, di ba? So, pero kung tuloy-tuloy yung programa na yan at maganda para sa mga kababayan natin, palakpakan po natin. Korte na lang ang magdidesisyon kung ano man yung gagawin pa ng Tape Incorporated na pag-aapila dyan. Okay?